Ito na po kami sa View Mall. Ipapakita ko sa yung View Mall, Momos. Bakit nilagyan ng Momos, hindi malang nakamos? <laughs> Dapat yung M U si Ian. <laughs> Para may brand ako dyan, para mamulot na lang ako ng mga beauty shop. Walang, doon tayo sa unahan kasi wala namang ditong ano, baka mayroon doon empty land. May empty land ata yan doon eh.
Doon, mayroon pa yan.
Sa empty land. Grabe, baka makita natin si Shirin dito.
Favorite place to ni Siren, saka ni Nana.
Oo. Dito pa naman sila.
Hi, Myra!
Tapos wala kang abaya.
Hi, Sherry!
Eh, kayo nga dyan, walang mga abaya nga kayo dyan naglakwatsa. Hindi kayo magsisita. Pati pa yung mga ano nyo dyan, nanga, nangakita pa yung hulma-hulma dyan. Kasi ma-insert-insert yan eh. Yung akin nga, pambahay lang to eh. <laughs> Walang ka-arte-arte ba?
Pati po itong isa.
Sa Alcobar, isa lang naman yung mall doon eh, yung ano, Ramania Mall.
Oh?
Ah, papasok kami doon na ang may mga grasa-grasa pa kami.
Raman niya. Naka labas. Ayan, may ticket oh. Ayan, may ticket ka dito oh.
Kampulos!
Kampolos.
Tanungin mo nga magkano?
<laughs> How much? Tanungin mo.
Ha?
Ay.
sixty!
<laughs> Open la.
Nana, only two hour.
<laughs> Basta na coffee, <laughs> sixty real. Eh, ano, V I P.
sixty real.
Wag na. Mas ma, ilang coffee na yon. <laughs> Ilang kape na daw yon. sixty real.
Ikutan pa natin. Mayroon yan.
Grabe. Mayroon yan lalabas. Exit yan.
Posibleng wala.
Grabe oh, sixty real mga V I P. Grabe naman. Ayan sila oh, sixty real yan sila, V I P.
Ito nga, oh, papasok.
Dito lang tayo sa libre. Sa libre lang tayo. Wala bang bakanting lot, lote? Bakanting yung kaya ng parking na empty park, Chris? Open time. Buti kung mag-stay tayo dito isang araw. Kay,
May parking pala ito sa taas.
bakit hindi ka nagpunta?
Doon tayo, maikutan natin.
May, di ba may ano naman? Na, mayroon ba sa taas parkingan?
Meron to.
Mayroon nga, di ba, doon sa kabilang ano building. Hindi dito, Chris.
Doon, doon, doon sa kanto.
Sa kanto, sige. Yung smart, baka yung smart ano, may, baka may bayad din yun doon. Baka di doon one hundred na, dito sixty. <laughs> Grabe. Kasi siyempre, nandoon ka na sa loob eh.
Akala ko six.
Ay, oo, yung, yung, yung pinuntahan natin, Chris, di ba?
Oo, doon.
Naalala ko, oo, tama. Yung doon tayo, di ba, nag, ano, nag, doon tayo, nagpa-picture-picture.
Oo.
Mayroon pala doon.
Akala ko six real. <laughs>
Oo nga.
Six real, walang problema.
Oo, six real. Walang problema yun. Pag sixty, wag na.
six zero pala.
Yan. Ayan o, sa taas yan dyan. Parking lot yan. Dyan kami doon nagpicture-picture. Dyan kami. Galing kami doon sa bahay ni ano, Rami. Dumaan pa kami dyan.
Karas.
Maganda ba yan ang lipstick yung Momos? Dyan ako nakabili. Dyan kami bumili ni ano, ni Buntes. Maganda ang lipstick niyan.
Itong Ford. Oh.
Lumang ano na yan, style yung flex na yan. Pangpamilya na. Ang lakas ng aircon niya, oh. Tingnan mo, nagmumold yung bintana niya.
Ah.
Sa atin marami nang lumalabas na Ford. Ang problema ang pyesa.
O, kasi American product yan eh. Order.
Hindi naman itong gili. Ang dami oh. Ang ganda oh.
Yan sana ang kunin ni Amo Tanang Anggili. Paano? Yung isa, hindi, Lexus lang daw. Tapos mahal din yung Geely, two hundred plus. Kaya yun to na lang Lexus nakuha niya.
Hybrid na kasi ang gili eh.
Kaya nga. Kaso lang ang price nga, two hundred plus daw sabi ni. Kaya,
Second hand nga yan, one million sa atin.
o tamang-tama naman din. The two hundred, palagay talang two hundred thousand times mo sa ano real ngayon, one million talaga. Mga two million yata.
Ada etla, oh, parking. Doon tayo sa taas.
Taas.
Taas na tayo pumunta.
Ang taas na lang. Ay, may garden pa sila doon, oh. Bakit lumabas ka? Sa labas ba yung dadaan, Chris?
Oo.
Ah. Kaya pala.
Mamaya magsara na ko ng karton ni Myrna. Nakabili na ko lahat. Makan, makan. Pati parking lot, oh, pinag, pinag-anuhan pa nila, pinagpirahan pa nila, no? Mag-park ka na lang yan, sixty. Ano yan, airport?
Nagbabayad dyan sila dyan. Mayroon silang bali. Driver.
Baka naman may bayad naman ta dito.
Oo, oo, oo. Meron.
Yung ano, tanong mo, magkano? Baka one hundred na dito. <laughs> Ay, nako. Magkamukha kayo ng tao doon pag makasimangot. <laughs> Loading area.
Simangot muna ha.
Ah, trash compactor. Ano pala ng trash compactor?
Ang bagong ano yung Hyundai? Cher.
Way to get three and four.
Creta.
Ayan oh, may empty land. Bakit hindi kayo pumarking dyan? May empty land oh. Bakit doon ka pa sa loob? Pwede naman tayo dito sa empty land. Bilis, dali naman tayo.
Dami-dami oh.
Ay, dito oh! Sus, maglakad dito ka na. Bakit papaloob ka pa naman? Baka may bayad dyan. O, tingnan mo natin. Oh, welcome. Tanungin mo dyan kung may bayad dyan. Baka hindi tayo makalabas dyan. Libre? Ah, libre pala dito, oh. Libre pala, libre. Bakit naman kasi hindi kayo pumupunta dito sa baba? Marami pala dito eh. Sarado, puno din, Chris. Ah, doon, Chris, oh. Kabila. Hmm.
Yan o.
Asan? Hindi pwede, wala.
Ano, meron isa.
Buntis na. Di- Dito may mga par may alam mo mga parkingan dito, mayroon kang mga guhit-guhit. Ayan, may guhit yellow siya oh. Mm, 'di ba? Guhit yellow siya.
Ayan, pa umabante. Alam mo yung nagsinyas na nga ako.
Nagbabalak lang pumasok din eh.
Oh, nagbabalak siguro pumasok 'yon. Kaso lang sa isip niya, tayo ang makapasok.
Dito kami sa parking. Ano to? Ah, P, P O D? Dito tayo sa P O D. Tut, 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 tut. <coughs> Tandaan mo boy ha, P O D. Sa D tayo. May P O. Ayan o, P O D. Uy, mayroon, mayroon pala sa taas din pala, no?